Ayun na nga, nakapag-desisyon ako mga Vänner na mag-vlog. First, ito nga pala yung aming, ito yung typical lägenhet dito sa Sweden. Yan yung tvättstuga namin. Dito naman yung lägenhet namin. I mean, apartment. Ayan. So, I'm thankful talaga na dito kami sa baba, hindi doon sa taas. Kasi may baba at saka may taas. So, itong place na to is Toreborgsvägen. Yan yung Villa Olfken. Castle daw yan. So, ayan yung building namin. Sa third floor kami. Meron kaming playground, parking, ang aming sasakyan. Magba-bus ako. Papunta na ako sa work. Nakapag-desisyon na ako guys na mag-vlog. So, yun lang. Hindi ko ipapakita yung mukha ko. On the way tayo sa Toreborg Centrum. Sasakay ako ng bus pa work. First of all, I want to thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa aking mga anak. Lalong-lalo na kay AJ sa nag-push, sa kaibigan ko dyan sa Dubai, na nag-push na mag-vlog kami ng mga bata. Pero unfortunately, hindi nyo makikita yung pagmumukha ko. <laughs> Talagang hindi ko ipapakita yung pagmumukha ko. Ito yung Flexlinjen, yan yung van na may mga special help yata yun. Yung medyo pag sa matatanda yata yan or may special help. Yan yung mga sinasakyan nila. Uy, may mag-grill. Wow, mukhang may happenings dito mamaya sa Centrum. Toreborg Centrum. What do they have here? Bawat Ano ba yan? Anong tawag doon? Bawat stan? Like for example, dito sa Toribori, may mga sentrum-sentrum. So, yung place talaga is Uddevalla. Pero yung name ng road is Toribori. Yan yung tapat ng sentrum. Mga lägenhet dito sa tapat ng sentrum. Ito ang sentrum namin. So there. Ay, ang lamig. Sobra kalamig. Maraming maraming salamat talaga sa suporta, guys. Konting kembot na lang, makaka 1,000 follower, makaka 1,000 follower na yung mga bata. Kami, isama na natin yung asawa ko. <laughs> Actually, ayaw niya talaga, pero wala siyang magagawa. Ang purpose kasi talaga nung vlog ko is, makatulong sa Pilipinas. Sana, hopefully, suportahan niyo kaming lahat. Yung mga anak ko. Actually, wala naman talagang perfect. Pero, we're trying our best. Pasensya na, hindi ako marunong mag-edit. Wait ulit. So, ganito ang lugar namin pag winter. Medyo umuulan, kaya natunaw ang snow. Dirty na siya, dirty. Ito yung bus na sasakyan ko. Aspirant, number 5. Ito ang aking kaibigan. So, några minuter. Hanggang sa makarating sa trabaho. Kung ano-ano na lang pinagsasabi ko, pasensya na talaga kayo. Sana lang talaga maging successful ang aming vlogging. Actually, ang hirap pala niya, hindi pala siya ganun kadali, guys. Pero, I'm trying my best. We're trying our best. Actually, yung mga bata, gustong-gusto talaga nila na nanonood ng YouTube at gawin tong vlogging na to. Pero ako talaga yung medyo, alam mo yun, walang time. Sobrang busy sa trabaho. Since nag-start ako mag-work, Ay, nako. Halos hindi na kami magkita. Buti na lang ang aking asawa, papalidig, paternity leave. So, pag paternity leave, nakastay lang siya sa bahay. Meron naman siya nakukuha ang pera kahit paano sa gobyerno. So, I can still manage. And yung sweldo ko medyo okay naman. Alhamdulillah, thank God. Look at this house. Ang ganda-ganda niya. Oh, diba? Pangmayaman. Ala. <laughs>
Nästa, Lyckevägen.
Ay, nako, guys. Ano lang to, kumbaga, itong video na to is to, what is that? Ano nga yun? Para tayong may
Nästa,
ano, ano ba yan? Nawawala na talaga yung English ko, promise. Mga bener. Nawawala na yung English ko. Ang hirap. Yung konti na nga lang yung English mo, nawawala pa. Oh my God. Parang, what do you call this? Ano nga yun in English? English naman yan. Oh, basta, yun na nga, nagkaano lang tayo dito sa taas. Baliw. Malapit na ako sa work. Medyo maaga pa. Talagang bumaba ako ng maaga para makapag-vlog. So, we'll see. I'll show you the way. The truth and the light. <laughs> Ay, walang masabi. Oh, basta may field trip. Field trip tayo. Roam around. Actually, yung trabaho ko ngayon is medyo malapit sa bahay. Pwedeng takbuhin. Pwedeng lakarin. Pwede rin gapangin. <laughs> Oh, ayun. Actually, talagang mabilis lang yung pagdating sa bus. So, ayun. Rosenhead and Ändhållplats. My God, marunong na ako mag-Swedish. Finally. So there. Yung ate sa'yo will come. He said it's coming, it's coming. Actually, I'm waiting, I'm waiting.
Pero at least nakakaintindi na ako, guys. Ayun ang mga friendship, mga Benner. Benner, it means friends. Mina Benner. Siya na, siya na. Oh, this is it. Ayan yung work ko. Yeah, dyan ako mag-work ngayon. Diyan ako mag-work ngayon. Oh, this is it. Actually, tingin-tingin muna sa kapaligiran. Welcome to Rosenhall. Tingnan natin yung puntahan. Huh. Postnord. Oh, basta, ayun na nga. Maraming maraming salamat. Itong video na to is just to say thank you all and I decided na nga, o sige, siseryosohin ko na medyo yung pagbablogging. Hindi naman, seryoso naman talaga kami mag-vlog. Kaya lang, ang hirap mag-edit. Pasensya na kayo, sobrang unprofessional ng mga videos namin. Pero thank God, marami pa rin sumuporta. Thank you, thank you, thank you sa mga sumuporta at susuporta pa. Thank you guys. Benner, Mina Benner. Ay. God bless sa lahat. So, see you next time to our next vlog.